Parang Japan-Japan. Oh.
Picture mo tapos may
Eliups yan.
Ah, alam ko na.
Eliups. Let's eat. Mm. Sarap. Shit, ang sarap nito. Ay, puta.
Grabe ng bawang eh.
Hmm?
Yung garlic na parami.
Sige, okay na to? Okay naman. Nag-work naman siya. Salamat. Diba? Mas refreshing to.
Lemon tea. Ano tayo tayo? Ano ba?
Sarap nito.
Yung, yung, yung kwek-kwek, dynamite, dalawang dynamite, seventy-five kasi sixty twenty-five lahat. Yung takoyaki na napakasarap, fifty, fifty-five. Yung siomai, thirty-eight. Diba? Ang pinakamahal lang na nabili namin, yung drinks. Kasi ito, eighty-five. We are entering the Betway.
Ano pinicture mo na lang?
Ano to? Para sa mga handicap yan.
Bike.
Ay! Oy, including the handicap as well.
P W D.
Oh, wait lang.
The stairs.
The stairs. You know.
Stairs.
Sobrang nakaka... Siguro, lalo na pag umaga, ang saya dito.
Hmm, ano naman.
Hindi lang nakuhanan masyado or hindi lang maliwanag.
Malabo. Ano pa kasi masyadong maliwanag kasi. Tapos madilim pa.
Yeah. Masyadong maliwanag, tas madilim pa.
Hmm.
Tirin! May flashlight pa yan, ah. See, I mean, not see. Hear the nature. Wanna see it. Wait, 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 wait. We are here in, what is this? The U P Promenade. It's nice. Para kang nasa Japan. Well, aside from the trash. Papakita ko lang muna yun. Parang Japan, Japan. Oh. Diba? Cute. Tapos na-capture yung mga nag-ano. Ay, why? Yarn. So, yan. Pwede na ako mag-ano dyan. Guys, pick tayo ng ating order. So, meron tayong orders na kukuhanin.
Meron akong total of four parcels na ipapadala. Then dalawa yung bulk. Then dalawa yung medium size. Love it! So happy! Andiyan na yung bago kong collection. Pangbayad. Sorry to my wear face. Let's see. Siya kita. Dito tayo. Sorry naman. Nagpatulong ka pa?
Paakyat.
Chu, chu, chu.
Galing na daw siya dito eh.
Ah!
Sa ano niya. <laughs> Bumalik.
Kausap ko yung ano, kausap ko yung bakla na nagsasalon.
Ah!
Kaya na lang dito.
Tipan ko siyang one hundred. Titipan ko siyang one hundred. Kasi may dalawa yun eh.
Kunting yoko pa.
Sabi?
Oo, ayan.
Kahit yan lang.
Hindi masagot lang
Kahit dyan lang. Papagulong na lang natin. Dito lang kuya sa may ano.
Ano na lang dyan?
Dyan, sa gilid. Yan. Isa pa. Last one.
Yung dating nag-deliver dito, alam na alam na yun.
Bagong collection ni Mami.
Palitan ata kami ng ano eh. Yung pinuntahan niya, alam ko na. Yung pinuntahan dito, alam ko na.
Ah, bagong ruta.
Palitan kami ng ano ngayon.
Ruta.
Nagpalit ng ruta.
Ng ruta.
Hala, may mangga. Ay na.
Bisaya mo tay?
Hindi pa.
Ha?
Natin mabigay.
Bisaya?
Sino? Ako?
Oh?
Hindi, misis ko ang lahing Bisaya.
<clears throat>
Ikaw, saan ka?
Davao?
Ah, Davao.
May nakita akong umiihi sa kapitbahay. Tago tayo. Baka kung ano makita natin. Hindi kasi siya kita dito pero ayun yung motor niya.
Thank you po tayo. Ayan, lampas na.
Coming.
Nakaharap kasi Giga.
Coming. Yun na siya. City.
Okay.
Salamat.